Pakita ko na lang sa kalikan to. Ah, yan lahat. Good morning. <laughs> Mga na kamasa, good morning. Magandang umaga po sa lahat. Mayong adlaw sa adlaw nga Miyerkules. Petsa May 7, 2025. Good morning, mga idol. Kape na, mga kamasa. Masarap maghigop ng kape sa umaga, mga kamasa. Ito yung kape na binili ko pa galing Kabacan, mga kamasa. Ito yung kape na parang mabusog ka nito, kamasa, kay parang may halong mais. Mga kamasa, good morning.
Corn coffee.
Ah, corn coffee. Corn coffee pala tawag yan. Dapat mapagbigay din tayo, mga kamasa. Kaya kayo, mga kamasa, huwag kayo madamot. Ah, <laughs> huwag kayo madamot, mga kamasa. Ah, dito lang tayo kahit na bayaan mo yung mga ayuda-ayuda ng mga kamasa na yan. Nakita-kita lang yan sa ballpen, mga kamasa. O, di ba? O. <laughs> O, di tayo makakabawi, mga kamasa. Kamasa, good morning. Ah, may kaibigan dito, mga meron tayong kaibigan dito, kamasa, si good morning dyan kay Kulot TV. Good morning sa iyo, idol. Good morning. At saka kay Andre Kyle. Good morning sa iyo, Andre Kyle. Good morning sa iyo, ganda. Good morning. Salamat, salamat.
So, watch out kay Jongski Wong Combate. So, hi sir.
Saka, good morning dyan kay Gisa Locsin, kay Ringila Ventura. Akala ko'y akin, Anabel Sibial, Sir Finier, Finier. Saka kay, ano ba yan? Hindi ko maintindihan. Inchik yata to eh. <laughs> Ah. <laughs> Pakita ko na lang sa kalikan to. Ah, yan lahat. Good morning. Saka, ito yung makulit ko sa likod, oh. Cute yan. Ah. <laughs> Nasabihin mo sa mga viewers. Nasa, ano, shout out to sa Tamisak.
Shout out dira sa Tamisak.
Tarong nga magstorya ba? Ano, ano, ano?
Shout out sa may Tamisak.
Sino pa gid?
Tatay.
Sino pa gid?
Nanay.
Sino pa gid? Kusgay. Sino pa gid? Ah, <laughs> bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. <laughs>